Mga kababayan, alam niyo po ba kung sino ang inutusan na mangagbatian ng banal na halik? Walang iba po kundi ang Iglesia ng Diyos, MCGI. Masanay na po kayo na kapag sinasabi ko ang salitang Iglesia ng Diyos, ay madalas kong ikinakapit yung MCGI. Kasi po, ang Iglesia ng Diyos naman talaga sa Biblia ay international yun eh. May Hudyo at Griego yon at may mga members yon. Kaya MCGI talaga yun eh. Yun po ang sinulatan ni San Pablo at ni San Pedro at inutusang mangagbatian ng banal na halik o halik ng pag-ibig. Kaya kung ang pangalan po ng iglesia nyo ay iba, abay umpisahan nyo na pong magduda dahil malamang sa alamang ay hindi po kayo ang inutusan na mangagbatian ng halik na banal. At ang isang katunayan po nun ay hindi nyo nga alam kung paano gawin yun eh. Sabi nung iba ay shake hands daw yun. Papanong naging shake hands yun? Eh halik nga eh. Kamay ba ang ipinanghahalik? Di ba hindi? At isa pang sabi nila ay beso-beso daw yon. Banal ba yung beso-beso sa palagay nyo? Eh paano kung lalaki o tomboy yung magbebeso-beso dun sa dalaga? Banal pa ba yon? O pwedeng pagmula ng kalaswaan? Siguro naman po, sa tanda nyo na dito sa mundo, ay alam nyo na kung ano yung ipinanghahalik. Bibig syempre. Basa, Awit ng mga Awit 1:2. Hagkan niya ako ng mga halik ng kanyang bibig, sapagkat ang iyong pagsinta ay maigi kaysa alak. Ayan ha, isang verse pa lang ay bagsak na yung shake hands at beso-beso. Hindi po yan ang banal na halik. At syempre, hindi po yan lips to lips na pisikal. Hindi nga beso-beso eh, lips to lips pa kaya. Medyo malalim po yan eh. Kaya mahirap po yang unawain. Marami po tuloy ang nagkakamali ng interpretasyon dyan ang mga nagbabasa ng Biblia. Basa. Ikalawang Pedro 3:16. Gayon din naman sa lahat ng kanyang mga sulat na dooy sinasalita ang mga bagay na ito, na dooy may ilang bagay na mahirap unawain, na isinisinsay ng mga di nakaalam at ng mga walang tiyaga, na gaya rin naman ng kanilang ginagawa sa ibang mga kasulatan, sa ikapapahamak din nila. Actually, now ko lang naisip yung punto ko. Ayoko munang sabihin. Siguro sa debate baka masabi ko, pambaklas sa kadebate ko sa kanyang pekeng relihiyon, remembrance ko lang itong petsa at oras na ito. Ang masasabi ko po muna sa inyo dyan ay spiritual pong halik yan. Hindi po yan sa laman o physically. Basa, Biblia, Juan 6:63. Ang espiritu nga ang bumubuhay, sa laman ay walang anumang pinakikinabang. Ang mga salitang sinalita ko sa inyo ay pawang espiritu at pawang buhay. Unang Pedro 5:14. Mangagbatian kayo ng halik ng pag-ibig. Kapayapaan nawa ang sumainyong lahat na na kay Kristo. Unang Korinto 1:2. Sa Iglesia ng Diyos na nasa Korinto, sa makatwid bagay sa mga pinapaging banal kay Kristo Jesus, na tinawag na mga banal, na kasama ng lahat ng mga nagsisitawag sa bawat dako, sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo na kanila at ating Panginoon. Roma 16:16. Mangagbatian kayo ng banal na halik. Binabati kayo ng lahat ng mga iglesia ni Kristo. Unang Korinto 16:20. Binabati kayo ng lahat ng mga kapatid. Kayo'y mangagbatian ng halik na banal. Ikalawang Korinto 13:12. Mangagbatian ang isa't isa sa inyo ng banal na halik. Unang Tesalonika 5:26. Batiin ninyo ang lahat ng mga kapatid ng banal na halik.